Ngayon nga guys ay ipapakita ko na sa inyo yung bago nating alagain. So dati na tayong may alaga nito, pero dahil nga naibenta yung lupa dun sa kabila at nandoon yung kulungan natin, ay napilitan tayong ibenta yung dati nating alaga. Pero ngayon, nag-umpisa na tayo kaya ipapakita ko sa inyo guys. Eto na sila. At eto na nga pala yung mga bago nating aalagaan guys. Bumili ako ng dalawang native na ex-Duroc guys. Ang tatay nila ay Duroc at ang nanay nila ay pure native. So dalawa silang binili ko. Sana maging maganda silang dumalaga at maging future breeder ko pagdating ng araw. Dito ko lang din sa amin ito nabili. Malapit lang sila dito sa amin. At nakakagalak na mag-uumpisa tayo na naman mag-alaga ng baboy. So mahirap kasi yung bumili ng kulay puting baboy ngayon. Mahal ang presyo. At yun nga, yung kumakalat na sakit na ASF ay mahirap kalaban na sakit dahil hindi naman natin nakikita. Kaya dito muna tayo magpo-focus sa native baboy. Alagaan lang natin silang mabuti at dapat laging malinis ang kulungan para makaiwas tayo sa anumang dadapong sakit sa kanila. Ngayon nga ay 1 month na sila sa akin magsimula nung nabili ko sila. So ayan. At malakas na rin silang kumain. 3 times ko sila pinapakain para mas mabilis silang lumaki. At eto naman na guys, ay 3 months and 3 weeks na sila ngayon. So nag-extend ako ng kulungan, pinahaba ko siya dahil medyo sumisikip na sa kanilang dalawa. At yung sahig ng in-extend ko ay ipa para dito na sila dudumi at hindi na tayo gaanong maghahakot ng kanilang dumi. Hanggang sa umitim na lang itong ipa na bubungkalin nila at papalitan na lang natin after maging maitim. At yun na lang yung gagawin nating paglilinis sa kanilang dumi. Hanggang dito na lang muna guys. See you in my next vlog. Please follow and subscribe my YouTube channel and my FB page, Janly Vlogs, para updated kayo sa i-upload nating video. So hanggang dito na lang ulit. Goodbye!